Yan. Talagang, talagang minamasa ng gusto ni Manong para walang ma-, ma-miss dun sa mga bitak ng semento. Talagang matapalan siya nitong tatlong klaseng mixture na ito ng adhesive, Flexibond at saka semento. So sabi ko nga, ang ginagawa namin dito ngayon ay pagtatakip ng mga bitak sa rooftop para matakpan at kapag umulan, hindi niya ma-absorb ang tubig ulan at hindi tatagas doon sa loob ng bahay. Yan ang paraan. Ayan o, makapal na siya o. So, one hundred percent talagang effective ito kasi may Flexibond eh. Saka adhesive. Ayan, naamoy ko oh. So, walang ano dito, walang kawala ang butas dito. Talagang saradong sarado siya. Pag umulan, hindi na talaga ito ma-absorb kasi siguro dudulas lang yung ulan dyan, ano? Oh, waterproof eh. Waterproofing eh. Kaya ang gastos namin dito ay medyo malaki. Um, yan. Ito siya. So, Flexibond yan siya, Flexibond. Ano yun? Seven letters? Seven letters yan siya. Nagkakahalaga ng two thousand, ah, three thousand two hundred ang isa niyan. So, nakagamit na kami ng apat. Ang, ang, ang ma-spend namin dito lahat ay apat na, na litro. Apat, apat na ganyan. So, seven liters times four. Yan ang nagastos, yan ang nagamit namin. So, three thousand two hundred times four. Hindi rin ganun ka-, kadali kasi medyo may kamahalan siya. Okay lang yung dalawang, dalawang bag na semento. At saka itong, um, adhesive kasi medyo mura lang siya. So, ito na. Nagawa na ito nila dito. Pang-apat, pang, pangatlo ba? Pangatlong coating? So, pangatlong coating, pangalawa pa lang ito. Pangalawang coating pa lang yan. Uulitin pa nila yan. Isa pa. Isang coating pa para makumpleto nila lahat yung, yung kapal ng, ng pagdidikit nila nito dito. Ayan o, nagmi-mix na naman siya. Nagmi-mix na naman siya.
Adhesive Flexibond na naman yan, tsaka semento. Imimix na yan. Yung kulay puti, yan yung, yan yung Flexibond. Yan. Tapos haluin yan hanggang maging buo siya, magkasama sila. Tapos gagano na yung itsura niya. Hmm, para lang siyang tubig, pero hindi siya tubig eh. Flexibond siya eh. Kaya halat, ano talaga, halata talaga siyang magiging sticky siya at rubberized, no? Parang rubberized na hindi talaga makapasok yung tubig ulan. So buti lang ngayon, ginawa nila to, masyado matindi yung araw, walang ulan. Kasi hindi pwede itong gawin sa rooftop ng umuulan. Kasi mawawash out ito siya. So sayang, mawawalan ng saysay yung, yung mixture na yan kapag nabasa ng ulan. Kung basa pa siya. Pero siguro yun, yung mga natuyo na na yun, kung umulan man bigla, siguro hindi na yun mawawash out. No? Dikit na yun siya. At saka kahit apakan yun siya, hindi daw siya didikit sa tsinelas mo eh. So ito yung bubong ng kusina. Ganito yan siya, oh. Ayan. Ganyan ang lapad ng aking rooftop. So mula dito, yung bandang gitna, yun yung, yung prioritize nila na lagyan nitong uh, Flexibond na to, semento at um, mix, three mix, three mixed stuff para dito sa rooftop na to, mga bitak. Hanggang dyan. So, nakaapat na galon kami niya, no? Nakaapat na drum kami niya, no? <laughs> seven liters yan. seven liters. Ay, hindi. sixteen liter pala. sixteen liter pala yan. Right. So, hindi nila yan titigilan hanggat sa tingin nila ay sapat-sapat na yung idinikit nila dyan. Doon sa may sampayan banda, oh, wala pa. Oo. So, hindi nyo tal- hindi nyo yan siya igilid talaga.
Sila na linagyan ng ano.
Pati dito, lagyan nyo pa dito?
Yan, yan lang sa may bakal na yan.
Ah, sa bakal lang, oo. Ay, oo, yung bakal, baka dyan din pumapasok, no? Baka yan din yung pumapasok yung tubig dyan. Yung mga, ano nga tawag dyan? Yung bakal na yan? Kabilya. Ayun. Yan, kabilya na yan, maaring dyan din, ba, maaring dyan din lumulusot yung tubig ulan. Kasi itong, ba, itong bahay ko na to, ang plano ko kasi dito, sana, palagyan ko pa ng isa pang palapag noon. Kaya nag-iwan sila ng mga kabilya na yan. Ito sa rooftop, ayan ang mga nakatayo na kabilya. Kaya iniwan nila yan, hindi nila pinutol kasi yun nga ang plano dito. Patatayuan ko pa ng isang palapag. Kaso lang, nag-change yung plano. Parang okay na lang din na wag na. Kaya nandyan pa rin yung mga yan. So ito na naman, oh, naglagay na naman si Manong niyan. Binabras na naman yan. Oh. Buti na lang wala nang init kasi alas singko na eh. Nagsawa rin yung init buong araw. Wala talagang kawala yung mga butas dyan, no? Kasi talagang pulido yung pagkakabrush. May mga bitak talaga ako nakikita eh. Tulad nito, oh, meron oh. So, sa katagalan pala, ang rooftop na walang bubong, sa katagalan pala, sa sobrang init ng panahon, bibitak pala yan siya. Kaya yun ang nag yun ang nagki-create ng, ng trouble sa bahay kapag ang, ang bahay mo may rooftop at walang bubong. Yun pala ang sanhi ng uh, nagiging problema kasi nagbibitak siya sa tindi ng init. Kasi nga dito naman sa Pilipinas talaga, matindi ang init dito pag summer. Maraming nagkakasakit at saka mga naiuso yung mga stroke sa matatanda pag sobrang init ng panahon. How much more? Yung tao, di ba? Ito nga semento nagbibitak eh. How much more yung tao? Pag tindi ng init.
So, ganyan ang kulay niya pag bagong lagay. Ayun yung mixture niya, oh, blue. Pero pag in-apply na siya dyan, pag na-dry na siya, ayun na siya, para na siyang ordinaryong semento na ng kulay niya. Para na siyang putik doon na nakadikit. So, kayang-kaya lang nila dalawang araw ito. Baka isa ngayon lang, kaya na nila matapos to eh. Isang araw lang kaya na nilang gawin. Kasi dalawa sila. At saka mabilis sila gumawa kasi sanay na sila sa mga ganitong trabaho. Mani-mani na lang sa kanila to. Pero ito si Manong talagang ano daw ito. Magaling ito sa mga furniture. Yun yung kanyang yun yung, yun yung kanyang talagang talent, yung gumawa ng mga furniture, iba't ibang klase, style. Mga cabinet, bed and cabinet, no? Bed and cabinet, mga mga gamit sa loob ng bahay. So ito yung Flexibond, ubos na. Yan, no? Pero mo sixteen, sixteen liters. Ito, apat ang kinailangan niya na ilagay dito. Ganun ka, ganun kapulido ang gawa nila kasi hindi tipid. Hindi tipid sa Flexibond. Alam niyo naman yung Flexibond kung gaano ka-importante yan, na pan, pandikit talaga yan siya. Kaya may kamahalan. So buti na lang walang ulan. Pero mo, oh, yung minix nyo, ganyan lang kadami. Ay, meron pa pala. Ala ko, ubos na. Dami-dami din. Siguro mas marami kayong nagawa niyan kaysa kay Manong. Mas ma mas marami kayo sigurong nagawa diyan kaysa kay Manong o sa kanya ito dito banda. Sa'yo. Mas marami kang nagawa kaysa kanya.
Malakad-lakad.
Si Manong palakad-lakad lang. <laughs> Pagod na. <laughs> O, din na mo, oh, binuhos. Alam mo, binuhos, oh, talaga, oh. Tapos ididiin-diin pa yan ni Manong, oh. Oh, iniikot-ikot niya, dinidiin-diin para talagang pumasok dun sa mga bitak-bitak dun. Ayan. Ayan, ganyan. Nakakatuwa. Oh, andito na si Manong, ang bilis. Oh, ang pusa!
Wala na.
Oo.